Hello guys! Kumusta po kayo? Saan man pa kayo naroon? Sana okay naman po kayo. Dahil ano ngayon, madalas bumabaha dito sa Bulacan. Dahil sa panahon, naglulubog tayo, tuturo sa inyo kung paano mabilis na alis ang alipunga. Ito hindi lamang sa mga ano, sa mga sa atin, kahit sa ibang lugar binabaha o mga estero na nagkakaroon tayo ng alipunga. Kaya tuturo ko sa inyo kung paano mabilis matanggal ang alipunga. Pero bago ko simulan ng pag tuturo, kung ka ba na channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update niyo ginagawa ko. Ngayon tuturo ko sa inyo ang paano mabilis mawala ang alipunga. Tara, let's go. Una, gagamit tayo ng santiban tubig panghugas natin sa alipunga, yung paa natin. Tapos, gagamit tayo ng detergent bar o soap bar. Mas matapang ito kasi dun sa mabango. Gagamit tayo ng suka. Saka gagamit tayo ng Catalyst. Gagamit din tayo ng tubig. So, yun nga guys, nag-init tayo ng tubig para doon ibabanto natin yung ating paa. So, yun nga guys, una natin gagawin eh, sabunin muna natin itong ating paa ng sabong mabaho. Mas maganda guys yung ano, sabong mabaho dahil matapang siya. Iwasan din natin yung magbasa muli. Mas mainam gawin natin to guys sa gabi bago tayo, diba nakapagtrabaho na tayo, sa gabi mas maganda. Bago tayo matulog, yan, hugasan muna natin ito para tuloy-tuloy yung kanyang pag-dry. Kung sadyang makirot pa at sobrang kirot, di tayo makalakad, maaaring gumamit tayo ng, uminom tayo ng gamot na mefenamic. Hindi natin matiis yung kirot. Yan, banlaw na natin.